Hi guys, balik pa rin po natin ang ating niluluto na talong at tilapia. Medyo luto na guys, kaya babalik rin natin. So guys, oh, tignan nyo. Wow, ang ganda ng pagkakaluto guys. Tignan nyo naman. Nakikita nyo naman, di ba? Ang ganda ng pagkakaluto guys. Ganyan lang po magluto. Ganyan lang po. Ayan guys, luto na. Hahanguin na po natin ang talong. Ayan, luto na po guys. Ang ganda ng pagkakaluto. Ganyan lang po guys ang magprito ng talong. Simpleng-simple lang. And then, tanggalin natin yung tilapia. Ayan guys, luto na yung tilapia. Isunod naman natin yung isa pa. Ito guys, kinapoy ko na, kinamay ko na lang. Ayan. Takpan natin saglit. Ayan. Ayan guys, luto na sa kabila. Babalik rin ko na guys. Ayan. Takpan po natin ulit. Luto ng ilang segundo. Hi guys, luto na ang aking pinipritong tilapia. Hahanguin ko na. Ayan, luto na po. Hahanguin ko na. Hi guys, luto na tayo ng sinangag na kanin. Binawasan ko po yung mantika na pinaglutuan ko ng tilapia para magluto ng sinangag na kanin. Ilagay po natin ng bawang. Ayan. Bawang. Natin pong halu-haluin hanggang sa pumula para mabango siya. Ganyan guys. Ayan. Tapos kunin ko na yung aking kanin na malamig at aking isasangag. Ganyan po guys, sa magsangag ng kanin, kailangan yung bawang ay brown na brown. Ito po, lagay ko na yung kanin. And then, takpan po natin guys hanggang sa maluto siya. Ayan. Hi guys, ito medyo luto ng aking sinangag na kanin. Halo-haloin ko lang saglit, mamaya luto na to. Ganyan lang po ang magsangag ng kanin, simple lang po. Kailangan lagyan po natin ng bawang, pampabango, ganyan. Ganyan lang po ang magsangag ng kanin guys, simpleng-simple lang po. Ang bango, oh, tingnan nyo, diba?
Hi guys, luto na ang aking sinangag na kanin. Luto na rin po ang aking piniritong tilapia. Bali, isang piraso po ito na tilapia, hinati ko lang sa dalawa. At ito po, mayroon pa akong sausawan na soy sauce na may halong sibuyas, konting vinegar at paminta. Saka ito po, meron pa akong inumin na B+, B8 B+. Saka ito po yung aking inumin na apple cider vinegar. Ito po ay 2 cup na apple cider vinegar. Hinaluan ko ng medyo warm water po. Yan lang po guys. Hi guys, chow na tayo. Oh, sarap po ng aking ulam. Tilapia na may sawsawang soy sauce. Sarap. Yummy. Kain na tayo guys. May pritong talong pa guys. O, tingnan nyo. <clears throat> Sarap naman. Forget diet po.